twenty-five centavo na pwedeng umabot sa halagang three thousand pesos. Basta tugma lamang po sa ating hinahanap, mga ka-coin collector. Magandang araw po mga ka-coin collector. Hawak po natin itong isa sa pinakamahal na twenty-five centavo na ating binibili. Kung meron po kayo nito ganitong klaseng twenty-five centavo na tugma po sa ating hinahanap, ay bibilhin po sa inyo sa halagang three thousand pesos. Naghahanap po tayo nito ng twenty-five centavo na ito pong kulay dilaw na year two thousand six, mga ka-coin collector. Kung makakita po kayo ng year two thousand six na gantong klaseng twenty-five centavo, ay bibilhin po sa inyo sa halagang three thousand pesos, sapagkat napaka hard to find na po nitong twenty-five centavo na ito. At ako po ay naghahanap ng two thousand six para pandagdag ko po sa aking koleksyon na twenty-five centavo B S P series. Kung makakakita po kayo ng year two thousand six po, uulitin ko po, year two thousand six na twenty-five centavo. Ito pong hawak natin ay sample lamang. Ito po ay year two thousand. Ang hinahanap po natin ay year two thousand six, mga ka-coin collector. Marami pong salamat. Sana mabentahan niyo ako ng year two thousand six na twenty-five centavo. Blister pack, isa rin po ito sa binibili natin mga ka-coin collector. At ito naman pong ten peso B S P series. Hindi rin po alam ng karamihan, lalong lalo na ang ating mga bagong viewers, na ito pong ten peso na ito ay may halaga. Lalong lalo na po kung ang taon nito ay year two thousand seven at year two thousand nine, mga ka-coin collector. Kaya kung makakita po kayo ng mga barya kong nabanggit at tugma po sa taon na aking hinahanap, huwag po kayo mahihiyang mag-message sa ating F B page, Coin Collector, at pwede po natin bilhan at tapatan ng tamang presyo ang inyong mga hawak na barya. Kaya po, check nyo pong mabuti ang mga hawak nyong barya at baka isa, isa po kayo sa may hawak ng ating mga hard to find coin na hinahanap, mga coin collector. Okay po, hanggang dito na lamang po ang ating video at sana po ay nakapagbigay tayo ng kahit konting kaalaman upang mat- matutunan nyo po kung ano po ang mga barya natin binibili, mga coin collector. Yun lamang po, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga barya na aking nabanggit. Okay po.